Ladies and gentlemen, Mr. Mario M. Katubig, Jaff My Taxi UPV 183, ang kanyang sinole. Ito, ang kanya pong sinole, dolyar, 6,800 US dollars plus 4,970 pesos. Pag inad mo yung dolyar at yung pesos, aabot sa, wow, 344,290 pesos.
Mga kapatid na ngayon ay nakatutok na bagamat tapat ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa.
Eh, siyempre.
Oo, si Mr. Juan C. Pantua Jr. ng JDC Taxi, may backpack at ang halaga po nito ay 31,000 pesos at lahat-lahat ng naisoli na ay 55,000 pesos.
Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan, bayan. Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan.
Mr. Ray P. Balogo ng GSAB Taxi. Nagsoli siya, idol, ng pitaka na may lamang 24,486 pesos and 50 centavos.
Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan, bayan. Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan.
Jerwin S. Teodosio, ang sinole, wallet na may lamang 13,916 pesos. May kasama pang dolyar po yan, $300. Pag isuma mo yan, yung dolyar at yung pesos, 28,000 mahigit.
Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang
Herman P. Furio, soli po siya ng pitaka na may lamang 23,020 cents.
Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan, bayan.
Mr. Vicente M. Lanorias, clutch bag na may lamang 20,000 pesos. Siyempre may butal, 20,370 to be exact.
Itong solian ng bayan, itong solian ng bayan, Bayan, ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Si Mr. Roland A. Mahusay. Soli din po siya ng pitaka na may lamang 20,200 pesos.
Wanted sa radyo. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
William P. Dimasuhid, sling bag na may lamang 13,471 pesos.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Si Maria Lynn E. Awa, isa po siyang housekeeper. Ang laman ng envelope, yung pera kanyang sinoli, 13,100 pesos.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Yes.
Mr. Juanito C. Kojamat. At ang sinoli niya, idol, ay pitaka na ang laman ay 12,880 pesos.
At, okay.
At maraming iba pa, may ATM cards pa yan.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan.